Maglakad tayo sa ilalim ng araw. <laughs> Matindi ang init. Kumusta kayong lahat, guys? Naglalakad ako papuntang ano, papunta doon sa aking ano, tanim. Bibisitahin ko. Nasa highway ako. Tingnan nyo. Oh, mayroon akong kasabay nasa likod, mga estudyante, mga elementary. Pauwi rin sa kanilang bahay dito sa baryo. Mayroon ako nasakyan na tricycle. Yung tricycle na yon, papuntang ano, papuntang ibang baryo. Hindi yun patungo doon sa pupuntahan ko. Nakisakay lang ako. Kaya lang, eh, may dinaanan pa yung kanilang ano, palay na giniling. Kaya, naghihintay ako doon. Akala ko tapos na. Tapos nang gilingin yung palay. Kaya hintay ko. Na, ayun, bumaba na lang ako po. Naglakad ako punta dito. Okay. Huwag niyo kalimutan, guys, subscribe. Bago niyo tapusin ang video ito, subscribe muna. Tapos pwede niyo i-share yung video ko para kumalat ang Buhay ni Waray. Okay, guys. Salamat dun sa bago at saka sa lumang subscriber. Salamat sa inyo. Okay, maglakad tayo sa ano, sa init. Ay, mga estudyante, oh. <laughs> Mga bata, mga elementary. Malapit na tayo, guys. Malapit na tayo sa destinasyon. <laughs> Malapit na, malapit na. Ito yung laging maraming nadidisgrasya, itong palikong 'tong kalsada. Maraming naaaksidente dito. Naaaksidenteng mga motor, ganyan, lahat ng sasakyan dito sa paliko. Dito sa kurbada. Sa kurbadang kalsada. Yan, dito, yan, dito. Marami yan dito nadidisgrasya. Kasi yung iba, hindi bumubusina. Hindi nag-iingat. Okay, guys. Mamaya ulit.
Nandito ulit ako sa aking tanim. Yun, titingnan ko, may taas na yung aking upo. Ayan. Ay! Bakit tumatama dito? Tumatama ako dito. Matulis. Guys, ito pala, oh. Puti palang bulaklak ng upo. Pero ano pa, hindi pa siya bumubuka. Ayan. Puti pala ang bulaklak. Akala ko yellow. Puti pala. Puti palang bulaklak. Akala ko yellow ang kulay. Puti pala. Ngayon ko lang nalaman na puti palang bulaklak. Okay. Walang bugs. Ito, may bugs. Patayin natin. May nakalipad. Ito, mayroon bugs. Teres, teres. Ito yung upo na pinapak ang dahon. Nung umpisa pa lang, yung lumalaki-laki pa lang siya, ito yun. Ngayon, mataas na. Malusog na. Malusog na siya.
Okay guys, mamaya ulit. Wala nang sabaw. Guys, magdidilig ako. Magdidilig ako ng ano, maaga para makauwi ng maaga. Didiligan natin, guys. Saglit.
Yung bunga ng ano, ito, ube, naglaglagan na.
Natatapos pa lang ako, guys, mag-ano, magdilig. Buka na, oh. Kanina hindi pa bumubuka, di ba? Ngayon, oh, buka na. Buka na siya, oh. Namumulaklak na yung aking ano, upo. Puti pala yung bulaklak niya. Akala ko yellow. Yung pala ay puti. Guys, ano, tatakpan ko yun dito. Yung lupa kasi ito, madaling matuyo yung lupa. Yung ibang ano, yung ibang sako, yung ibang puno ng upo, hindi siya natutuyo. Ito tatakpan ko. Tamang-tama, mayroon ditong isang ano. Tatakpan ko siya. Ano siguro sa araw? Yan, tatakpan ko siya para hindi siya matuyot. Saglit, kukuha pa ako ng isa. Yan. Yan. Tinakpan ko na. Yan. Kasi madali siyang matuyot yung lupa dito sa loob ng sako. Kaya tatakpan ko siya kasi bukas hindi ako makakapunta. Sunod na araw. Sunod na araw, hindi ako makakapunta dito. Mayroon kaming ano, induction. Induction sa high school. A-attend muna. Yun lang. Nagdidilim na. Imbis na uuwi ako ng maaga, hindi ako nakauwi ng maaga. Kala ko makakauwi ako ng maaga, hindi pala. Natagalan ako sa pagdidilig eh. Sa pagdidilig ako natagalan. Yan, pinagtatakpan ko yung kanyang puno ng ano, ng upo. Katulad nito. Para hindi siya matuyot. Kasi ano siya sa araw eh. Para hindi siya matuyot. Guys, may nakita ako dito. Kanina hindi ko nakita, may bunga na. Pero maliit na maliit. Ito, oh. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ilang araw pa yan? Isang linggo pa. Isang linggo pa, makikita na yan. Magiging ganito na yung kalaki pag isang linggo pa. Bubuka na yung bulaklak yan sa yung pinakataas. Bubuka yan eh. Mga isang linggo pa yan. Mahalata.
Okay, guys. Hanggang dito lang tayo. Yan ang ginawa ko lang. Nagdidilim na. Akala ko makakauwi ako ng maaga, hindi pala. Natagalan ako sa pagdidilig kasi paghahakot ng tubig doon pa kasi umiigib sa may highway. Malayo-layo ng konti pa kaya doon ako natagalan. Okay guys, dito na lang tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. May ibon. May ibon na lumilipad. Pag ganitong oras kasi maraming ibon na lumilipad eh. Yung siguro yung dadapo na. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag niyo kalimutan guys ha, subscribe. Subscribe tayo. Tapos pwede niyo akong i-share para makilala naman ang buhay ni Waray. Ipakilala niyo ako doon sa inyong mga kaibigan. At saka siyempre sabihin niyo na mag-subscribe sa akin para maka-reach tayo ng 1,000. At saka siyempre viewers. Kailangan din ng viewers. Marami-raming viewers. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa atin lahat. Bye-bye!